Sa panig ng M N L F, kaugnay pa rin sa bakbakan sa pagitan ng militar at ng M N L F sa Zamboanga City, makakapanayam natin si Attorney Emmanuel Fontanilla, tagapagsalita at legal counsel ng M N L F faction ni Nur Misuari. Magandang umaga po, Attorney Fontanilla.
Apo, magandang umaga din po. Assalamualaikum po sa atin, Karen.
Okay, sir, kailan niyo po huling nakausap si Nur Misuari?
Mga six o'clock kahapon, yung kanyang aide lang ang nakausap ko kasi we are not uh, allowed to talk directly dahil yung security concern. So aide niya lang po ang kausap natin, but the aide is of course always uh, near uh, the chairman.
Opo. At meron po ba siyang mensahe na ipinarating? Talaga ito po ay... Uh, opo, ano po?
Opo, opo, opo. Very clear yung mensahe. Very, very clear. In fact, if uh, the government would be listening, this would be the solutions to the problem. Una-una po, hindi po umatake ang aming grupo. Kung umatake kami, pulbos ang isang barangay. Hindi kami umatake, nandun lang pa kami at pinuntahan kami ng military. Now, the problem is a political problem. It is a problem because there is a group which uh, would like to assert self-determination, and accordingly, this matter was brought into international uh, perspective and consequence. Mayroon tayong Tripoli Agreement entered into in nineteen seventy-six, acknowledged by the President of the Republic of, uh, uh, of the Philippines and of course Mister Misuari, and uh, duly concurred to by, uh, con con confirmed to and witnessed by forty-three countries, sovereign countries. And uh, there was also the final peace agreement duly concurred and agreed by fifty-seven countries. So may international dimension na po ito. Eh, ang sa amin, to be very, very clear, let's have A and B. A and B are in the international arena with somebody mediating, that is the O I C. Hindi ba sa away na mga ganon o conflict na mga ganon, ang A ay hindi pwedeng pumunta ng kay B directly or B cannot go directly to A dahil mayroong isang facilitator.
Okay, sir.
So, so bakit anong ginawa nila? Why did they release the war dogs? Why did they release the military component na political naman yung problem?
So ang sinasabi...
Kasi gusto nilang i-divert ang attention ng mga tao sa skandal ng pork barrel papuntang Mindanao as they always had been doing.
Opo.
Kapag may problema sa Malacanang, may putukan sa Mindanao, may bomba sa Mindanao, may barilan sa Mindanao.
So ang sinasabi niyo po, sir, ay wala kayong intensyon na maghasik ng karahasan sa Zamboanga City.
Wala po.
Bakit po kayo nandun, sir?
Okay, let's answer the, the questions of military components or armed components. Ayun po, dati-dati pa, nineteen ninety-six pa, kapag may caravan na plano ang ating chairman, mayroon talagang component na security yan.
So yun po, may movement na ganon. Eh kaso hindi pa nga nagsisimula, eh pinuntahan na at pinagbabaril. So anong mangyari? Eh bakit yung officer na in charge doon, P N P man siya, o A F P man siya, Marine man siya, bakit hindi siya sinabi, sinabi sa sarili, ah, M N L F ito, mayroong peace agreement, dapat U P A P ito ang dapat mamahala dito, dapat si D I L G, dapat ang uh, Malacanang ang mag-in charge dito dahil may peace agreement.
Nakipag... Okay, sir.
Hindi ginawa yan.
O- okay, sir.
Diniretso ng barilan. So, yan po ang istorya natin.
Pero nakipag-coordinate po ba kayo sa lokal na pamahalaan, sa militar, sa P N P na kayo po ay magsasagawa ng sinasabi ninyong...
Eh, gumagalaw pa na nga eh, bakit magko-coordinate? Even though assuming, uh, we would assume that our people is doing their job in, in a normal way, they have coordinated.
Oh.
Pero matagal naman yan na ginagawa na nagmo-movement tayo, nineteen ninety-six pa na ginagawa yan. Bakit ngayon lang yan? Kasi may problema sa Luzon. May problema sa pork barrel na nakakahiya masyado. So we have to divert it. We will release the war dogs. We will release the war dogs so that there will be more trouble and the more problem, and there would be diverting the issue sa ating pork barrel scandal.
So, so ang sinasabi...
Yan po ang aming conclusion kasi ganito yan, ma'am, bakit tayo nakaabot ng ganun conclusion.
Opo.
When this thing into yesterday, at around seven o'clock namin na kuha ang lahat ng information, akala namin totoo.
Opo, sir.
Nang, pero sa bandang huli, I am already identified as the legal counsel of the M N L F, and under the civil procedure uh, natin, if uh, somebody is uh, represented by a counsel, it should be dealt with sa counsel. Wala naman nangyayari. Wala namang pumupunta sa amin. Wala namang ano. So, we already understood na ito ay diversionary tactic ng Malacanang para mawala.
So, sir...
Kasi may problema bukas eh.
So, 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 sir...
Malaking problema bukas, September eleven, meron namang galaw dyan sa Maynila. So mas maganda-ganda na may divert muna yung attention dito sa Mindanao.
Okay, sir. So, kung ang sinasabi niyo po ay wala kayong balak na maghasak, maghasik ng karahasan o at gusto niyo po ng kapayapaan, ngayon po may bakbakan na, hindi po ba pwedeng maging mapayapa na ngayon at itigil na ninyo itong pakikipagbakbakan sa militar?
Wala po. Opo. Opo. Ma'am, ma'am, nasa defensive posture kami, ma'am. Ibig sabihin, kung walang offense, walang mangyari. Eh kung kukunin sana nila yung International Red Cross para alagaan yung mga civilian, International Red Cross, at magsimula na pumasok ang O I C at saka U N, at uh, pakinggan na ang mga partida, tapos na po. Hindi na natin gamitin yung military solution kasi wala yan papuntahan.
At kini... Mm-hmm.
Very obvious naman na military ang ginagamit ni Aquino dahil ang nagsasalita yung uh, general, di ba?
Opo.
Opo.
So kami naman ay palagi kami political ang problema, pag-uusapan ito.
So,
Nandito po si Attorney Fontanilla, abogado ng M N L F, nakapagsalita, pwedeng kausapin. Eh wala naman nangyayari.
ang gusto niyo po bang mangyari ay mag-taas uh, ng bandila sa, sa City Hall? Ito po lang ba ang pakay ninyo?
Ma'am, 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 parang hindi tayo nag, na, na, nakikita yung mga nangyayari. Ang L F S, ma'am, nagdadala ng bandela. Yung bayan nagdadala ng bandela. Hindi po Republic ng Mindanao ang dala namin. Bandela ng M N L F is only used for identification and nothing more.
Opo.
O, sana, sana huwag naman ganun katindi yung utak na masyadong twisted, masyadong paranoia, masyadong uh, militaristic ang idea. Huwag naman ganun. Eh bakit yung L F S at saka mga bayan, wala namang nakikialam doon?
At kailangan niyo po ba...
Dala-dala naman yung mga flags nila.
Opo.
Hindi naman flags ng uh, Republika ng Mindanao ang dala namin. nineteen sixty pa namin yung ginagamit, ma'am.
Opo.
Kaya itong isip ni Climaco, dapat niya siguro, dapat i-overhaul yung isip niya ba para walang gulo.
Okay, sir.
Eh, kung, kung, eh, ma'am, tingnan mo, ma'am, ha?
Ngayon po...
Ma'am, kahit na konting sensibility lang, bakit si Mayor Duterte wala namang, wala namang problema? Bakit dito si eh, Mayor Rivera ng GenSan wala namang problema? Anong pagkakaiba nila?
Mm-hmm.
Yung mga sabi ko na sana, yung halimbawa lang na may mga baril doon, hindi tinawag natin yung O P A P, tinawag natin yung uh, D I, tinawag natin ang mga civilian component natin. Bakit military ang nirelease?
Opo.
Bakit?
Ito pong mga kinuha niyo pong bihag, um, wala pong kinalaman.
Eh wala kaming kinukuhang bihag po.
Itong mga... In...
At uh, kung gusto natin yan mapatunayan, dapat po mayroon kayong uh, investigation na committee na international ang perspective.
So wala po kayong kinuhang civilian...
Napakasakit po naman yung mga sinasabi natin. Nagkaroon na ba kayo ng cross-examination? May nagkaroon na ba ba kayo ng investigation? Meron ba kayo ng hearing niyan ng ganon? Huwag naman ganon. Huwag naman ganon.
So wala po kayong civilian hostages, sir.
Huwag na yung magkaganon-ganon. Kasi kung ganon yan palagi natin, kayo ang umatake, kayo ang nagbihag, kayo ang gumawa nito. Napakasakit po naman yan.
So nililinaw lang po natin, sir, sa panig po ninyo, as far as you're concerned, wala po kayong binihag ng mga civilian?
Ang amin po, ganito, para masyadong maganda ang perspektibo, let's conduct an investigation. Kasi makikita talaga ang sino nagsimula. And the one who started this event as being the primary cause of the problem definitely should have all the burden and of course the liabilities that should be answered. Tama ba yun, ma'am? It should be looked into who started all this problem. Yun lang po.
Okay. Maraming salamat po, Attorney Emmanuel Fontanilla.
Apo. So, salamat and God bless.
Marami pong salamat, Attorney Fontanilla.